Maligayang pagdating sa Tagalog Recap. Ngayon ay ikukwento natin ang pelikulang Ghostbusters: Frozen Empire, isang supernatural comedy action film na ipinalabas noong twenty twenty-four. Handa ka na ba? Tara, balikan natin ang kwento ng bagong henerasyon ng Ghostbusters habang hinaharap nila ang pinakamalamig at pinakamapanganib na kalaban na kailanman nilang nakaharap. Simulan na natin ang recap. Sa isang madilim na gabi ng taglamig noong nineteen oh four sa New York, ipinakita ang isang lumang asylum sa Upper Manhattan. Ang gusaling may makapal na pader ay dilim na dilim, binabalot ng malamig na hangin at katahimikan. Sa loob, mga doktor at gwardiya ang nagmamadaling nagtatawagan, tila may nangyayaring hindi normal. Ang atensyon ng lahat ay nasa isang lalaking pasyente na nakakulong sa cell thirteen, may hawak na kakaibang orb. Ang orb ay malakristal pero may kumikislap sa loob na tila may buhay. Habang bumubulong siya ng kakaibang wika, nagsimulang magyelo ang paligid. Una, ang hininga ng mga tao ay naging singaw ng yelo, sumunod ay ang mga bintana, pader, at mismong katawan nila, isa-isang nagyayelo hanggang mamatay. Tila sinisipsip ng orb ang takot ng lahat sa paligid. At bago pa matapos ang eksena, isang malakas na sigaw ang lumabas mula sa loob ng selda, hindi sigaw ng tao, kundi ng isang halimaw. Lumipas ang mahigit isang siglo. Ngayon ay kasalukuyang panahon. Ang iconic na furry house ng Ghostbusters ay tila isang lumang alaala na lang ng nakaraan. Ngunit sa isang eksenang puno ng nostalgia, isang lumang E C T O one ang muling bumalik sa harap nito. Bumaba sina Callie Spengler, ang anak ni Egon, at ang kanyang mga anak na sina Trevor at Phoebe, kasama ang science teacher turned Ghostbuster na si Gary Grooberson. Ang dating headquarters ay inaalikabok, may sirang kisame, at makaluma ang kagamitan, pero para sa kanila, ito ang simula ng panibagong kabanata. Hindi nagtagal, dumating si Winston Zeddemore, ngayon ay isa ng matagumpay na negosyante. Ipinahayag niyang siya ang bumili at nagpondo ng muling pagbuhay sa Ghostbusters. Hindi lang ito hobby, isa na itong organisasyon. May training area, mas pinahusay na laboratorio, at bagong gadgets. Pero sa kabila ng saya, isang malaking problema ang sumambulat, may lamat sa lumang containment unit. May bagay sa loob na pilit kumakawala. Isang bagay na iniwan ni Egon, ngunit ngayon ay gumigising na. Samantala, si Ray Stantz ay abala sa kanyang occult bookstore, puno ng lumang libro, ritual artifacts, at mga bagay na di mo gugustuhing buksan. Sa isang araw ng tila ordinaryong negosyo, pumasok ang isang lalaking collector, may dala siyang kakaibang orb na natagpuan daw sa isang sirang simbahan sa Europe. Kaagad na kinilabutan si Ray. Nang hawakan niya ito, malamig ito na parang yelo, pero hindi gawa sa yelo. May mga ukit ng sinaunang simbolo, ilan ay pamilyar, karamihan ay hindi. Nang tiningnan niya ito sa spectral scanner, may naramdaman siyang enerhiya, isang uri ng soul pressure na parang buhay. Sa kanyang pananaliksik, natuklasan niyang posibleng ito ang tinatawag na cryo-orb, ang sinasabing kulungan ng isang multo na hindi basta multo, kundi isang makapangyarihang espiritu na pinapakain ng takot, si Garraka.
Sa kalsada, may lumitaw na nilalang na yari sa yelo. Ito ay papunta sa headquarters at sinira nito ang containment unit. Bumisita si Janine sa Ghostbusters Fairy House upang tingnan ang kalagayan ng containment unit. Habang nandoon, ipinahayag ni Gary ang kanyang saloobin, simula pa noong nineteen eighty-four, iisang containment unit pa rin ang ginagamit nila para ikulong ang mga nahuhuling multo. Para kay Gary, delikado na ito, matagal nang lumampas sa limitasyon at posibleng sumabog kung mapuno. Pumayag si Janine na ipagbigay alam ito sa mga engineers ni Winston, na kasalukuyang nagtatrabaho sa isang super lihim na proyekto sa ilalim ng lungsod, isang bagong uri ng ghost-busting system. Samantala, si Trevor ay may napansin na kakaiba, may malansang likidong tumutulo mula sa attic. Dali-dali niyang kinuha ang ghost trap at sinubukang hulihin ang multo. Ngunit hindi ito basta-basta, fizzing ghost ito. Tumagos lang ito sa kanya at mabilis na nakatakas. Kasunod nito, habang abala ang buong team sa bagong misyon matapos makatanggap ng alerto ng multo sa lungsod, naiwan si Phoebe sa Fairy House. Hindi dahil ayaw niyang sumama, kundi dahil sa mata ng team, isa pa rin siyang menor de edad. Nakakainip, nakaka-frustrate, pero sanay na si Phoebe sa ganitong pakiramdam. Upang aliwin ang sarili, naglakad siya papunta sa lumang parke, dala ang paborito niyang chessboard. Umupo siya sa isang mesa sa ilalim ng lilim ng punong kahoy at sinimulang ayusin ang mga piraso. Ngunit pag-upo pa lang niya, isang kakaibang bagay ang nangyari, ang mga chess piece sa kabilang panig ay gumalaw mag-isa. Parang may kalabang hindi nakikita. Hindi siya natakot, sa halip, ngumiti si Phoebe. Sanay na siyang humarap sa kakaiba. Naglaro siya ng chess laban sa di nakikitang nilalang, hanggang sa unti-unting magpakita ang multo, isang batang babae, halos kasing edad niya, na may lungkot sa mga mata. Ako si Melody, ang sabi nito, mahina ngunit malinaw. Nag-usap sila habang nagpapatuloy ang laro. Si Melody ay isang multo, hindi nakakatakot, hindi marahas, kundi tila nag-iisa. May misteryo sa kanyang presensya, pero may kabaitan din. Ngunit bago pa makapagtanong si Phoebe ng mas marami, bigla na lamang naglaho si Melody, parang usok na dinagat ng hangin, walang paalam, walang ingay. Iniwan si Phoebe na nakatingin sa bakanteng upuan, may maraming tanong sa isip at kakaibang pakiramdam sa puso. Kinabukasan, dumating si Lars, isa sa mga bagong engineers na kaalyado ng Ghostbusters, sa Fairy House upang muling inspeksyonin ang containment unit. Isa siya sa mga eksperto ni Winston, at dinala siya roon dahil sa mga hinala ni Gary at Janine na baka may problema na sa matagal nang ginagamit na sistema. Habang tinitingnan nila ang unit, isang malakas na kalabog ang biglang bumangga mula sa loob ng pinto ng containment chamber. Napalingon ang lahat, tumahimik ang paligid. Parang, sinusubukan nilang makalabas, bulong niya. May tensyon sa hangin. Hindi ito normal. Makalipas ang ilang minuto, dumating na rin ang buong engineering team ni Winston. Kasama si Janine, sinimulan nilang pag-aralan ang plano ng containment system, isang disenyo mula pa sa ama ni Kali, si Egon Spengler.
Ipinaliwanag ni Lars ang natuklasan niya, ang containment unit na ito, parang isang floating ghost ship, dinisenyo para panatilihing buo at kontrolado ang ghost particle sa loob. Pero sa loob ng apatnapung taon, libo-libong multo na ang naipon sa loob, at ngayon, ubos na ang espasyo. Wala ring naitalang plano para i-expand o palitan ito. Tahimik ang lahat. Ang unit na inaakala nilang sapat na ay isa na palang ticking time bomb. At kung hindi ito maagapan, baka tuluyang sumabog ang hangganan sa pagitan ng mundo ng tao at ng mga multo. Matapos ang pag-aaral sa containment unit, dinala ni Winston ang buong Ghostbusters team sa isang lihim na pasilidad, ang Paranormal Research Center. Sa pagpasok nila, agad na napansin ni Trevor ang kanyang kaibigan na si Lucky, na naroon bilang bahagi ng research team. Agad silang nagyakapan, masaya sa muling pagkikita. Habang pinapakita ni Winston ang pasilidad, ipinaliwanag niya na lahat ng makikita nila roon ay bahagi ng mga sinumpang bagay na kinolekta ni Ray Stantz sa loob ng maraming taon. Lahat ng ito, mula sa mga inabandonang relikya hanggang sa kakaibang artifact, ay may bahid ng sobrenatural na enerhiya. Dito pumasok si Lars para sa mas detalyadong paliwanag. Ang bawat bagay na emosyonal na na-charge, yung may matinding koneksyon sa damdamin tulad ng takot, galit, o kalungkutan, ay may tinatawag kaming ghost bud sa loob. Para itong binhi ng multo na natutulog sa loob ng isang bagay. Ipinakita nila ang proseso, inilalagay ang bagay sa isang high-tech na makina na dinisenyo ng Winston's engineers. Sa pamamagitan ng isang tuloy-tuloy at kemikal na reaksyon, kinakalaban nito ang atomic stability ng object. Kapag bumitaw ang ghost bud, hihigupin ito ng makina, at ilalagay sa isang hiwalay na chamber para sa disposal, ligtas, malinis, at hindi makakatakas ang espiritu. Matapos ang demonstrasyon, pinakita ni Winston ang bago nilang containment unit, mas advanced, mas ligtas, at may kakayahang mag-reformat ng ghost particles sa molecular level. Sa kalagitnaan ng pagpapaliwanag, dumating si Ray Stantz, may hawak na bagay sa kanyang kamay, ang sirang cryo orb. Sa paglapit niya, ramdam ng lahat ang biglang pagbabago ng enerhiya sa silid. Lahat ay natahimik. Sa wakas, ang pinagmulan ng kaguluhan ay nasa harapan na nila. Pagkatapos ng maikling pagbisita sa Paranormal Research Center, bumalik muna ang Ghostbusters sa kanilang punong tanggapan. Pero hindi nagtagal, tinawag muli sila ng bagong alerto, may panibagong multo na kailangang hulihin. Kaya't muling nagmadali ang team palabas ng Firehouse, at muli nilang naiwan si Phoebe. Samantala, sa Paranormal Research Center, gabi na ngunit patuloy pa rin sa trabaho sina Lars at Lucky. Layunin nilang subukan ang I N X Separator, isang makina na dinisenyong kunin ang espiritu mula sa sirang cryo orb. Dahan-dahang inilagay ni Lucky ang orb sa loob ng makina. Sa simula, naging maayos ang proseso. Ngunit ilang segundo lang ang lumipas, nagsimulang mag-malfunction ang makina. Ang ghost sa loob ng orb, si Garraka, ay nagpakita ng matinding pagtutol.
Nagngingitngit ang enerhiya. Naglaho ang ilang ilaw sa silid. Ang presensya ni Garraka ay nagsimulang makaapekto sa iba pang multo na nakaimbak sa pasilidad, parang nababahala ang mga espiritu. Biglang kumidlat sa loob ng chamber, at sumiklab ang tensyon. Halos makalabas si Garraka mula sa orb. Agad na sumugod si Lars, hawak ang emergency override, ngunit habang tinatangkang alisin ang orb mula sa makina, nasaktan siya, para bang nasunog ang kanyang kamay mula sa lamig na tumagos sa guwantes niya. Nabitiwan niya ang orb. Bumagsak ito sa sahig at isang pagkakamaling maaaring magbukas ng pinto para sa isang kalamidad na hindi nila kayang pigilan. Kinabukasan, nagising si Phoebe mula sa kanyang pagtulog at tinawag siya papunta sa basement. Sa kanyang pagdating, nakita niya ang mga pader na may bakas ng pinsala, nagyayelo ang paligid, at ang containment unit ay mukhang nagka-crack na. Isang babalang malinaw, may mali. Samantala, sa Paranormal Research Center, muling sinusubukan nina Lars at Lucky ang Cryo Orb. Napansin nila na sa tuwing nilalapit nila ito sa iba pang mga multo sa pasilidad, parang naaapektuhan ang mga ito, hindi mapakali, tila natatakot. Habang inaayos nila ang orb, si Lars ay nagtungo sa apartment ni Nadim, ang batang unang nakakita at nagdala ng orb. Sa pag-uusap nila, ipinakita ni Nadim ang isang espesyal na silid sa likod ng lumang bahay ng kanyang lola. Doon raw niya natagpuan ang orb ng aksidenteng mapadaan siya. Nang sinubukan ni Nadim na ipaliwanag, tinutukan siya ni Lucky ng Proton Blaster bilang pag-iingat at dinala nila siya pabalik sa Paranormal Research Center. Doon, naruroon si Peter Venkman na agad siyang tinanong. Habang ito'y nagaganap, si Phoebe naman ay nasa tindahan ni Ray, kasama si Podcast. Ipinakita ng podcast ang video na kinuha niya sa Cryo Orb. May narinig silang kakaibang tunog mula roon, isang ancient chant na hindi pa nila naririnig dati. Napakunot noo si Ray. Agad niya itong nakilala, isang sinaunang wika. Tinawag niya ang matagal na niyang kakilala, si Hubert Wartsky, isang eksperto sa sinaunang panitikan at wika. Pinayuhan ni Ray na magtungo sila sa isang lumang library upang ipasuri ito kay Hubert. Dumating sila roon, at nang marinig ni Hubert ang audio, nagulat siya. Ang wika raw na narinig ay isang dead tongue na libu-libong taon nang wala. Nang malaman niyang nagmula ito sa isang globo, dinala niya ang grupo sa pinakasinaunang bahagi ng library. Ipinakita ni Hubert ang isang lumang ukit sa bato, doon, inilarawan ang Cryo Orb bilang isang magical prison para sa isang makapangyarihang espiritu na tinatawag na Garraka. Ayon kay Hubert, apat na libong taon na ang nakalilipas, si Garraka ay isang phantom na pinagsilbihan ng isang mabagsik at dugong uhaw na hari na si Samurai. Magkasama silang sumakop sa malaking bahagi ng gitnang Asya. Ngunit naging mapaghinala si Samurai. Natakot siya sa kapangyarihan at ambisyon ni Garraka. Kaya't ipinabilanggo niya ito. Pinahirapan si Garraka, pinutol ang kanyang sungay, at sa galit nito, nangakong babalik siya upang bumuo ng sariling undead army at sirain ang mundo ng mga tao. Sa kalagitnaan ng kanyang paghihiganti noon, isang grupo ng mga espiritong tinatawag na Fire Masters ang nakatuklas ng paraan upang ikulong si Garraka, at dito siya sinelyuhan sa loob ng Cryo Orb.
Habang nag-uusap, ipinakinggan nila ang isang audio recording mula sa New York Incident, ang tagpo kung saan nagyelo ang buong silid na may mga tao. Biglang sumulpot ang isang multo sa library. Nagkanya-kanya ng habol ang grupo. Si Ray ay muntik nang masawi sa isang multong halos pasukin ang kanyang katawan. Si Phoebe at Podcast naman ay humabol sa ibang direksyon. Ang multo ay nagtago sa loob ng isang rebultong leon sa labas ng library. Walang pag-aalinlangan, inilabas ni Phoebe ang kanyang nuclear accelerator at pinasabog ang rebulto upang makuha ang multo. Nadakip ang multo, pero kapalit nito ay ang pagsira niya sa pampublikong ari-arian. Dinala siya ng pulisya sa istasyon. Sa istasyon ng pulisya, dumating si Winston at kinastigo si Phoebe. Kasunod nito, pumasok si Doctor Peter Venkman. Ngunit sa halip na sermonan siya, pinasalamatan niya si Phoebe. Ayon kay Peter, ang aksyon na iyon ang pagkakataon na matagal na niyang hinihintay, isang huling laban para sa Ghostbusters. Ngunit hindi ito nagustuhan ni Phoebe. Galit na galit siyang umuwi at kinausap si Nakali, ina niya, at Gary. Sa wakas, pinakawalan niya ang galit. Sinumbatan niya sila sa patuloy na pagtrato sa kanya bilang bata, sa hindi pagsama sa kanya sa mga misyon, at sa paulit-ulit na pagprotekta. Ngunit sa gitna ng emosyon, natahimik siya sa sinabi ni Gary. Phoebe, lahat ng ginawa namin ay para protektahan ka. Hindi para pigilan ka. Pero hindi ka namin kayang protektahan kung patuloy mong ilalagay ang sarili mo sa panganib na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Samantala, sina Ray at Winston ay may sariling tensyon. Nalaman ni Winston na muling inilagay ni Ray ang sarili sa panganib upang imbestigahan ang orb. Nadismaya siya, ngunit sa likod ng pagkadismaya, naroon pa rin ang pagmamalasakit. Alam niyang si Ray ay hindi mapipigilan kapag may nadiskubre, kahit delikado. Nagtipon ang mga bagong Ghostbusters at ang mga veterano sa punong tanggapan. Doon nila ipinakita kay Nadim ang containment unit. Ipinahayag ni Ray na ang lola ni Nadim ay matagal ng tagapag-alaga ng Cryo Orb, at sa loob ng libu-libong taon, binantayan ito ng kanyang pamilya. Ngayon, si Nadim na ang dapat tumanggap ng tungkuling iyon. Hindi makapaniwala si Nadim. Ayaw niyang maniwala na isa siyang Firemaster. Ngunit biglang lumabas ang kapangyarihan niya, hindi sinasadyang nakontrol niya ang apoy sa paligid niya, at lahat ay napatigil. Samantala, si Gary ay kumatok sa silid ni Phoebe para humingi ng tawad. Habang nasa labas ng pinto, inamin niyang mahal niya si Phoebe kahit hindi sila magkadugo. Ngunit wala si Phoebe roon, nasa parke siya, naghihintay kay Melody. Dumating si Melody. Kinausap niya si Phoebe at sinigurong naiintindihan niya ang pinagdadaanan nito. Ipinaliwanag ni Melody na sila ni Phoebe ay nasa magkaibang dimensyon, pinaghiwalay ng quantum physics. Doon, iminungkahi ni Phoebe na gusto niyang maging multo, kahit sandali lang, upang makasama si Melody ng lubusan. Nag-atubili si Melody, pero naniwala sa determinasyon ni Phoebe. Nagpunta sila sa Paranormal Research Center at ginamit ang I N X Separator upang paghiwalayin ang espiritu ni Phoebe mula sa kanyang katawan.
Nagtagumpay sila, ngunit nang magtagpo silang muli bilang magka-espiritu, nag-iba ang kilos ni Melody. Bigla siyang nagpakita ng pagsisisi at humingi ng tawad, ngunit bago pa maipaliwanag, kumislap ang kanyang mga mata, at nawalan siya ng kontrol. Kinontrol siya ni Garraka. Sa pamamagitan ni Melody, ginamit ni Garraka ang boses ni Phoebe, ang boses ng tao, na siya lang ang makakagamit, upang sirain ang Cryo Orb. Nabasag ito, at pinalaya si Garraka. Lumitaw siya, bumalot ang dilim sa buong silid, at natigilan si Phoebe sa takot. Bumalik ang espiritu ni Phoebe sa kanyang katawan. Pumasok si Lucky, armado ng nuclear accelerator, at sinubukang atakihin si Garraka, ngunit masyado itong makapangyarihan. Winasak ni Garraka ang kanyang sandata, at tumakas. Matapos ang insidente sa Paranormal Research Center, dali-daling sumugod sina Gary at Kali pabalik doon. Labis ang kanilang pag-aalala nang malaman nilang nakalaya si Garraka. Samantala, si Garraka ay nagpunta sa bahay ni Nadim. Mula sa espesyal na silid sa likod ng bahay ng lola ni Nadim, kinuha niya ang isang sinaunang trono, isang bagay na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan. Pagkaupo niya rito, isang kaguluhan ang bumalot sa lungsod. Sa baybayin, bigla na lang bumagsak ang langit ng mga matutulis na ice spikes, dala ng kapangyarihan ni Garraka. Bumalik sina Gary, Kali, at Phoebe sa Ghostbusters Firehouse at ikinwento sa lahat ang nangyari. Bagamat nag-aalala ang lahat, sinubukan ni Podcast na pasiglahin ang grupo, mayroon tayong Nadim, ang Firemaster. Ngunit hindi sigurado ang iba. Tahimik lang si Nadim. Hindi pa rin niya ganap na makontrol ang kanyang kapangyarihan, at tila nahihiya siya sa sarili. Habang tumitindi ang banta ni Garraka, nagsimulang maghanda ang Ghostbusters, parehong mga bago at veterano, para sa isang huling labanan. Napag-alaman nila na ang mga karaniwang proton packs ay gumagamit ng nickel at zinc bilang pangunahing bahagi. Ngunit upang labanan si Garraka, kailangan nila ng brass tanso, isang metal na may mas mataas na bisa laban sa kanyang uri ng enerhiya. Si Phoebe ang gumawa ng isang espesyal na brass plate attachment para sa kanyang proton pack, ang una nilang sandata na may potensyal na makalaban kay Garraka. Habang abala sa paghahanda, laking gulat ni Ray at Janine nang bumukas ang pinto at pumasok si Peter Venkman. Buo ang loob niya at mukhang sabik na makisama sa laban. Ngunit hindi pa tapos ang sorpresa. Biglang minanipula ng isang multo ang E C T O one, ang iconic na sasakyan ng Ghostbusters, at sinubukang banggain ang mga veteranong Ghostbusters sa loob ng headquarters. Nagkalat ang kaguluhan. Halos tamaan pa si Trevor ng nuclear accelerator. Sa kasagsagan ng tensyon, sa wakas ay nakontrol ni Nadim ang kanyang apoy. Sa unang pagkakataon, buong lakas niyang pinigilan ang multo mula sa pagsabog.
Ang kanyang apoy ay naging kalasag na nagligtas kay Trevor. Sa wakas, bumalik ang pag-asa sa lahat, may laban pa sila. Habang abala ang buong Ghostbusters team sa loob ng punong tanggapan, si Phoebe ay nasa basement kasama si Melody. Sa loob ng kanyang dibdib ay may galit, pagtataksil, at kalituhan. Gusto niyang gamitin ang kanyang nuclear accelerator laban kay Melody, isang hakbang na hindi niya kailanman inakalang mangyayari laban sa isang kaibigan. Ngunit kahit alam niyang ang pagkakaibigan nila ay isang kasinungalingan, may bahagi pa rin kay Phoebe na mahalaga si Melody. Sa kabila ng lahat, naging totoo ang damdaming iyon para sa kanya. Lumapit si Melody, puno ng pagsisisi. Humingi siya ng tawad kay Phoebe sa ginawa niyang pagtataksil. Ipinaliwanag niyang ang tanging dahilan kung bakit siya kumampi kay Garraka ay para muling makasama ang kanyang pamilya. Naniniwala siyang ang pagtulong sa demonyong multo ay ang tanging paraan. Ngunit ngayon, nagsisimula na siyang magduda sa kanyang desisyon. Sinubukan ni Phoebe na kumbensihin si Melody na may mas tamang paraan. Na maaari pa rin siyang bumawi. Na kaya nilang pagtulungan na labanan si Garraka at iligtas ang mundo, at marahil, sa huli, makatagpo ng tunay na kapayapaan. Habang nagkakaroon sila ng emosyonal na pag-uusap, sa loob naman ng punong tanggapan ay dumating na ang mismong si Garraka. Humarap ang buong team sa kanya. Ngunit sa kanilang pagkabigla, ang mga nuclear accelerator nila ay walang epekto sa nilalang. Tumigil ang lahat maging si Garraka, nang biglang dumulas pababa sa poste si Nadim, suot ang kanyang Firemaster armor. Buong yabang siyang humarap kay Garraka. Ngunit nang dumukot siya ng lighter para gamitin laban dito, wala na pala itong laman. Nabigo ang plano niya. Galit na galit si Garraka. Pinakawalan nito ang kanyang malupit na kapangyarihan at sinira ang containment unit, dahilan para makalaya ang lahat ng multo sa loob. Samantala, si Melody ay nagpaalam kay Phoebe at biglang naglaho. Agad namang tumakbo si Phoebe pabalik sa punong tanggapan. Pagdating niya roon, natagpuan niyang nagyayelo na ang kanyang mga kaibigan, pinatulog ng malamig na kapangyarihan ni Garraka. Sa tulong ng kanyang proton pack na may brass component, sinugod ni Phoebe si Garraka at tinamaan ito ng sapat na lakas upang masaktan ito. Ngunit gumanti si Garraka at tinangkang i-freeze si Phoebe, at muntik na rin niyang agawin ang espiritu nito. Sa pinakakritikal na sandali, nagpakita muli si Melody. May hawak siyang nagninangas na posporo. Ito ang huling paraan niya ng pagtubo sa sarili, pinigilan niya si Garraka mula sa pagpatay kay Phoebe, at binigyan niya ito ng pagkakataong makabawi. Dahil sa kanyang ginawa, nakaligtas si Phoebe. Nakatakas din si Nadim mula sa ni Garraka. Nagsanib ang apoy ni Nadim at ang brass-enhanced proton beam ni Phoebe para tuluyang saktan si Garraka. Samantala, si Podcast ay sinubukang gamitin ang kanyang drone trap para hulihin si Garraka, ngunit nabigo ito. Sa basement, sina Ray, Peter, Winston, at Janine ay bumaba upang gamitin muli ang containment unit.
Gamit ang natitirang enerhiya nito, ginamit nila ito para i-neutralize ang kabuoang enerhiya ni Garraka. Sa tamang timing, hinila nila ang pingga, at sa wakas ay na-trap nila si Garraka, pati na rin ang iba pang mga multong pinakawalan kanina. Nagsigawan sa tuwa ang buong team. Ang liwanag sa containment unit ay nagkulay berde, senyales na matagumpay ang pagkakahuli. Lumapit si Phoebe kay Melody, na ngayon ay unti-unti nang naglalaho. Inabot sa kanya ni Melody ang posporong palagi niyang dala, isang simbolo ng kanilang maikling pagkakaibigan. Nagpasalamat siya kay Phoebe, at sa isang huling sulyap, naglaho na siya, patungo sa kabilang buhay upang muling makasama ang kanyang pamilya. Ang buong lungsod ay nagsaya. Muli na namang nailigtas ng Ghostbusters ang New York mula sa tiyak na kapahamakan. Kahit na matagal na niyang layunin na mapatalsik ang Ghostbusters, si Mayor Walter Peck ay napilitang suportahan na sila sa harap ng buong bayan. Takot siyang mabash ng netizens kung aawayin pa niya ang mga bayani. Nagkunwaring masaya siya, at ibinalik niya si Phoebe sa team. Habang nagdiriwang ang lahat sa Firehouse, biglang may lumipad palabas ng headquarters, isang multo. Hinabol ito ng Imburnal Dragon, isang nilalang na dati nang nakatakas. Nagkatinginan ng Ghostbusters, parehong veterano at bagong miyembro, at sa isang sabay-sabay na ngiti, kinuha nila muli ang kanilang mga proton packs. Oras na ulit para manghuli ng multo. Matapos ang lahat ng laban, sakripisyo, at pagkakaisa, muling pinatunayan ng Ghostbusters na kahit gaano kalakas ang dilim, laging may liwanag na lalaban. Ang bagong henerasyon ay handa na, pero habang may multo sa mundo, mananatili ang Ghostbusters.
If it's something weird and it don't look good, who you gonna call?
Kung nagustuhan mo ang recap na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ang video para sa mas marami pang Tagalog movie recaps. Maraming salamat sa panunood, kita-kits ulit sa susunod na kwento.